Picturean ka daw. Picturean, tita. Ti. <laughs>
Ata nakakapunta ng kuwan eh.
Nako. Di malaan tumama sa waiting. Aba, 38, 25, 23 ang taya ko. Tapos ay 38.
Eh, 1936 nga eh. 16 yata ang taya.
Kaya mga Ayan na.
Ha?
Ayan.
Napakawilbil pa ngayon ang pagpapalitrato ng ID. Oo, nahanapan pa ng birth certificate.
Sa ID na saan? Sa barangay?
Eh, sinore yung papagawa ng ID eh.
Ano, sa senior.
Nahanapan ng birth certificate.
Sa senior.
Maig si Ilit na karampas. Dalawa ni Andang.
Ayon sa pagkuha ng senior, oo nga, hindi kailangan nga tiya.
Saan yung kinukuha sa munisipyo doon sa?
Kailangan nga ng ano kasi yung birth certificate.
Ha?
Kailangan ng birth certificate.
Kailangan. Para malaman kung talaga senior.
Hinahanap nga talaga.
Para matitres kung senior o hindi pa.
Bang hirap para, oh, papapag.
Mm. Ay, ito walang ano si Ate Ra, wala.
Napakalaki palo. Ay, tingnan mo. Ako, pinagpapalit ako ng ID para patammark na lang.
Walang birth certificate.
Kung nahihirapan daw sumulat, patammark na lang gagawin.
Mm. Oo, oo.
Aba, ay bago na mo makuha.
Hindi, ikaw, di ka tataya.
Kaya mo.
Ha?
Kaya mo. Ikaw nakataya?
Teka muna.
Oo.
Certificate na talagang kailangan.
PSA pa kukunin.
Oo, yun nga.
Wala ka pa sa lagigin yun.
Wala.
Oo.
Sabi ko yung maigit nakalampas ang dalawa ni ano.
1,000 ang kailangan ko pa.
Mag-ano ka na.
Oo nga.
Ano bang ulam natin pala?
Mag-asikasuhin mo na. Wala.
Papalakad nga ako kay Lindon.
Nakalampas ang dalawa ni
Si Jana nga may pasok nga pala.
Order ka na kay Kuan. Magkano ba yun?
Kay Ate Sel.
Ano bang
Biringkit at saka ano.
ni Nora ni Andang.
ay yung isda?
Ano, gatang ano.
Ayungin.
Gatang puso. Kay Ate Sel.
Yan, kasi masarap ang puso.
Hindi, minsan naman kasi, minsan naman masarap na may ano naman.
Yung laing, yung kanya niya, bumili ako kahapon laing, hindi masyado luto.
Mm.
Tinaga ko na lang, medyo makati.
Ah, sa kanya ka.
Makati. Yung hindi ano ni Kuting pa, ang sarap maggagata.
Biglang-bigla ang yayat ko.
Masarap pa nga luto mo dyan eh.
Ilang buwan na akong di nakakakain.
Napakaraming gata.
Makati lang.
Mm.
Naglalangis-langis.
Yun, saka maganda yung luto.
Ang kain ko noon dating
Hindi yung
At saka biro
isang kain lang.
kasi ah.
Oo.
mayroon ng manok, may tinapa pa.
Ngayon, apat na kain ko na, hindi ko pa
Kaya lasan-lasa.
Hindi pa maubos.
mauubos.
Kahit nga yung mga dahon-dahon lang na kamote, naggagata,
Apat na beses ko na kakainin, hindi pa mauubos na.
Sawa mo nga raw
malunggay.
Nari nagkatambak-tambak dyan ay tinapay,
dati yung masarap magluto. Sabi ni Gina.
Oo.
Ano ba yun?
saging, mga kung
Sino ba yun? Ang asawa mo na una?
Jojo.
ano-ano.
Oh, yun daw masarap magluto.
Si,
Sabi ni Bining, nakainin mo na
Oo. Tsaka yung konting hipon,
oo.
kainin, hindi nga makain.
ilang nyog, tatlo.
Yun nga.
Pag kami nasa
Si ano nga, si
Ah, kaya.
Laguna, hindi, tsaka hindi hinahalo.
tatay. Kumakain ng konti lang, pero pag ano, pag mga tinapay,
Basta nasa kalalang yan, yung mga gata nabubuo sa
Naku,
dapat sa kanya may mga tinapay na ano, may, pag tinapay, malakas sa tinapay.
ibabaw. Hindi niya hinahalo.
Sino?
Ang tatay. Pero pag,
naku, ako'y sinasawaan sa tinapay.
Wala naman masustansya tinapay.
Sinabi eh kasi nga pag sa kanin naman pagkakain ng
Sa oras tinapay.
Minsan na yun ah.
ano, kaarak konti lang din nakakain.
Yung bag na yun na nakasabit ah.
Uy, sabi
Tinapay sa
Minsan ay apain ko.
ng ni Ma'am Lenny,
umaga lang, sa umaga.
Ah, mabait ang daga ngayon, sasabihin kong gayon.
ang matatanda daw, wag, halimbawa,
Tinapay lang.
Mabait ang daga, narinig pa ang tinapay.
pa-check up, pero yung mga may dialysis, kung ano-anong
<laughs>
Oo.
gamot, wag daw.
Alam mo kung sinong daga ni Eugene.
Pagpapakainin na lang daw ng mga prutas.
Kaya nga.
Yun ang maigi mag-aapa.
Kumbaga lalakas pa ang katawan. Si Kamuding o, di ba?
Oo.
Banghirap
Eh, siyempre kasi
Di ba yun ay kailangan opera? Hindi nila pina-opera, pinagpapuprutas na lang nila.
hindi na nagpaano, oo.
kumain.
Oo.
Ayun, nakakalakad naman.
Minsan nga, sabi ko nga, naku, miski pala naman lang
Kaya nga sabi ni Ma'am Lenny, naku, ibili
Mm.
ng mga anak mo nasa paligid mo.
niyo na lang Nora ng mga prutas.
At wala din naman at gaya ko.
Huwag niyong pagpapakainin ng gamot.
Mm.
Aba, ni kaprasong tuyo, hindi ka ako mabigyan.
Magtira ka kahit 100.
Naku, yung mga kawalan ka ako ng mga anak.
Tira ka kahit 100.
Mm.
Oy, puta eh!
Pondong alin ba?
Marami.
<laughs> Sana all!
Sabi nga ng asawa niya, naku, si Inching di mawawala ng pera yan.
Kaya pagkasabi ko, no, ano, Jerry,
Wala, walang gawa, walang gawa siya.
Wala.
mayroon ba kayong ano,
Si Jerry pala.
Ah.
tuyo? Ah, wala na, nanay, kahit makapagpabili.
Kaya mo, hindi ko.
Mm.
Minsan, iyan, ulam ko tuyo.
Eh, kaya masama din naman ng tuyo ko ano, maalat.
Hindi mo pwedeng pakitaan ng pera ang asawa niya.
Abi, kapraso lang ako kumain, kaputol, minsan,
Pati naman.
Nakukunin lahat.
babaw tubig kasi.
Oo, para lang may ano.
Parang mabilis akong kumain.
Hmm.
Kaya, naku, Inching, matuto kang magtago ng pera.
Kaunting kanin ay nauubos ko. Minsan dalawang kutsara lang ang kanin, hindi ko pa maubos.
Oo.
At isang beses pa, 2 linggo akong halos na
Ilan ba order niyo? Ano? Magkano ba yun?
sa sakit ang tiyan ko.
10 yun yung ano, okoy na ano.
10 biniringkit.
Yung pala ako nabalik lang ni Perry.
10 piso isa?
Oo, 10.
Ano yun yung okay na ayungin?
Gugulay ka pa ba? Magkano gulay?
Puso ang gulay eh. 30 yata.
Ikaw, kung gusto mo. Hindi ko type kasi ang gulay nila.
Ano na.
Ewan ko ba't di ko type yung gatang kuwan.
Pag laing, hindi ako ma-order doon. Pag puso, okay lang naman yung puso sa kanya eh. Ano lang.
Ikaw, bahala. Mahilig ka sa puso eh. Mahilig sa puso. Ako, hindi ako mahilig sa... Mas maganda pa yung pusong inadobo mo eh. At saka yung gusto ko sa puso, yung sa sigang.
Oo, yung
Bangus.
Whitey!
sinigang. Maputi ng ano, sabaw eh.
Nilagay sa bangus.
Sabaw, oo.
Sarap higup-higupin.
Malasa.
Oo.
Yung pagpagata ka, hindi ko type. Pag mga laing, saka langka, yan.
Nung isang linggo na hindi nakagawa sa bunso nun, may isang dalawang puso ata may dala. Bumili ako ng gata sa sachet.
Sigang.
Eh, kahit, ay binili ko ng tatlo.
Sigang na. Hindi kare-kare.
Tatlong tinapay. Eh, sarap eh.
Mm.
Yan si paring
Ng mga mama.
Hindi siya sa mismo yung kabayanan, oo, ganun.
Kaya pa po ba? Naku, kaya.
Barrio.
Oo, baryo.
Sabi gayon, kaya pa kako.
Yun ang libangan doon, mga foreigner, mahilig sa
Mga maletang sira, tinaniman ng talbos, mga
Oo.
Pagkakako ang tao ay ano,
may erong talong, may kamatis, ang dami.
Nandun na ba? Nasa ibang bansa ba?
Oo, pabalik-balik
ang sabi ng
Ah,
na.
pistang, naku kaka,
paano-ano na lang. Yung ganyan.
Kaalis nga lang daw uli dahil may sinamahan daw na kumare ba?
kapiratan mo na lang, yan na talaga inakang pistang, masasabi niyong kapiratan.
Mm.
Eh di ba't ano,
Pero kako pagka ako'y nagsasayaw, para kakong wala ang masakit sa akin.
may namatay na kapatid, umuwi. Pagka ano, mga ilang buwan lang ay uwi na naman dito.
Mm. Paano-ano na lang.
Ay si Angel ay sa Fatima nag-aaral. Mataba-taba si Angel ngayon, taba ang pisngi.
Mm.
Baka pisngi lang. Pasiga yun eh.
Mm.
Pisngi ang tumataba eh.
Hindi, ano, maganda rin ang katawan, hindi katulad nun na parang pipit.
Payatot.
Mm.
Si, sabi mo parang si Igay pala to. <laughs> Matangkad na na.
Grade 11 na yun, eh, grade 11 sa Fatima Antipolo.
Mm.
Matangkad na kamukhang kamukha niya eh. Ano eh. May
Kamukhang kamukha nga.
Zeros.
Eh, yung isa, anong grade na nun?
Grade 7 ata, kung 8.
Ah, nasa ano na rin ba?
Oo.
High school na rin.
Ay, ano na yun, ah. Ilang taon na ba yun?
Ang ganda pala ng upuan mo, mami, eh, oh. Yan nagawa kay Ode.
10, 13.
<chuckles> Ah.
Si Eugene ata ang gumawa nun.
<chuckles> Yung cabinet ni Kuya Ode, ah, di na natapos.
Isang beses
<chuckles>
nga inagiwa, napaupo. Ay, tawa pa ng tawa.
Oo.
Rura, ako'y nagiba.
Oo.
Matanda ito nagiba, tawa pa ng tawa.
Mm.
Tatayo daw siya, ay biglang gumiwa.
Oo, gano'n.
Oh, hindi na nga natapos yun. Ilang ano na ang nagagawa ayun.
Ang tagal eh.
Walang mga pandingding, kung ano-ano na
<chuckles> Oo.
Alin ba?
una. Ayan ang kanyang
Yung cabinet kailan pa yan eh, ang tagal na.
Naglilibang lang naman <laughs> yun.
paaparaduran.
'Pag wala na namang gagawin tsaka makakalikot.
Naglilibang lang yun kung ano.
Aba, kahapon nandun, nadaanan ko nakaupo doon sa may anuhan ni Liberty, yung tindahan. Aba, nag-i-scatter. <laughs>
Oh, lamang talo yan. Subok ako.
Nag-aano, sundot na sundot dun sa ano.
Dali ako ng 1,000 ah. Tinuruan ako.
Hmm.
Ubos ang 1,000 ko ba?
Hindi. Si Toktok ang di mo tatalunan ng libo-libo pag naka-100 na talo, tigil na siya.
Oo. Hindi maganda tayo dyan. 100 lang po na kung ayaw ka na.
Pero, oo yun. Minsan nga ano lang yung tawag dun, tirang pera lang, mga 11 pesos, 7 pesos.
Wala. May limit na ngayon.
Nakakasulot yun.
100 ang limit eh.
Mga 400, ganyan,
Depende yun sa laro.
Ay, depende ba?
700, oo.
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 Ba't yung scatter may limit 100, hindi ka makakataya ng mababa?
Depende sa laro.
100 daw pataas.
Merong ano yun, may ₱5, baka iba yung ibang laro yung naano mo.
Ay, sumubok ako eh.
Meron ngang piso dun eh.
Hindi may bit yun sa bit. Pero kung pundo mo, halimbawa deposit ka, o
Ay, yung pondo, oo. Ano
Oo,
100 dapat.
lang, 20 pinakamababa.
yun, may pon. Oo.
Yung 100.
20, 50, 100.
Si dati ang bit daw, 50 eh, pwede. Ngayon, ay 20 pwede ata dati. Ngayon, 100 limit.
20.
Search mo, tingnan mo.
Tumaas na ba ang ano, nung ano, 20 ang pinakamababa eh.
Ewan ko. Hinahanap ko nga ng mag-it ng 50 eh.
20, 50, 100.
Wala akong makita. 100 ang pinakamababa eh.
Depende sa laro yun, meron laro na 100 nga ang ano, ang pondo, hindi pwedeng mababa sa 100.
<laughs>
Pa-straight nga po to.
<laughs>
Si Kulot.
Si Lola, oh.
Kulot ah.
Eh?
Kulot ang buhok ko. Ito naman nakaka-fly away.
Pagod, isang nakikisaya.
Kulot!
Ginagawa ko.